Sorry po, hindi po pala ito naka ano, hindi po pala ito naka-on. Ayan oh. Ito po yung kalabasa kong patubo. Ayan. Tapos ay, ito po yung ano, ayan. Okay, may pinatutubong kamote, hindi pa natubo. Ayan oh, meron po. Ako po'y budbud ang budbod. Ayan. Ito po yung aking kalabasa din patubo. Ayan oh. Tsaka ayan po, oh, mga nilipat ko mga sili. Mga... Ito po naman yung upo. Nagpatubo na rin po ako ng upo. Ayan, ito po yung ilipat ko mga kamatis. Ayan. Ito po naman ay pitunya. Ayan po yung sili. Ito po naman yung sili natin na uh, pinatubo din ililipat natin. Ayan, okra po pala yun. Ayun, oh, okra. Ayan po yung aking kalabasa na gapang na. Ayan po. Ito po yung aming sayote. Ayan, oh. Hindi pa po namin mailabas. Mamamatay pa sa lamig. Ito nga po ang aking bawang eh, oh. Pumangit na. Hindi maganda na sa loob. Ito po yung sili na nilipat ko rin. Ito po yung marigold. Ayan, oh. Ayan po yung marigold. Ayan. Ayan po yung petunia. Ito po yung aming lemongrass. Ayan, oh. Aming lemongrass. Ay, nagbulaklakan na nga po dito yung geranium. Hindi pa po namin mailabas. Pero ayan po ang itsura pa ng labas. So, ayan. Ayan po, ayan. Itsura ng labas. Malamig pa po. Yan po yung aming kakalay-kayin. Kahapon ay ako'y nagtanim na ng sitaw. Doon sa panabi. May sitaw na pong tanim yung panabi ng sitaw. Panabing ganon. May ano na po yan, may tanim na po doon sa panabi ng sitaw. Kahapon nagtanim ako. Tsaka po okra. Nagtanim na din po ako ng okra kahapon. Kaya, yan lang po at salamat po. Pinakita ko lang po sa ang hirap pong magpatubo ng halaman dito sa loob. Kaya nga dito na lang po. Bye-bye po.